Hi everyone! Good day! Um, today, susubukan ko ngayon na mag-Tagalog vlog sa aking ika-fourth na videos. So ngayon, hala, cool ba my heart? Okay, so itry natin kasi Bisaya yung mga previous kong vlog. So, itatry natin na mag-Tagalog. Sorry ha kung hindi ako fluent mag-Tagalog kasi uh, one hundred percent tayong pure, pure as in purong Bisaya, no? So, wag kayong mag-accept na. <laughs> Okay, so for today's video, kung may mga mga mali-mali man ako, sorry guys kasi baguhan lang ako dito sa YouTube at nag, uh, everyday parang nagpa-practice pa lang ako. Tapos kung ano mang yung kalabasan is uh, ina-upload ko lang siya. Pero I do my best, no? Kanang, kana bitawng ginagawa ko ang lahat yung pinaka the best ko para lang ma-share ko yung, yung syempre, uh, I'm so grateful naman po sa aking munting tindahan. Yes, kaya sinishare ko everyday sa inyo. Baka may, baka may matulungan ako, baka may ma-inspired ako sa inyo na gustong mag, magnegosyo, magsimula ng, uh, ng, ng small business muna. Uh, sana magustuhan nyo ang aking mga videos. So ngayon, yung i-vlog ko is itong O Plastic na pangdagdag uh, uh, ningning sa ating mga paninda, pangdagdag yung bang dadami, dadami yung mga display mo dahil nito sa mga O Plastic at magmukhang yung attract ba sa mga bata at saka sa ibang mga nanays na bibili ng mga hair clips sa mga sa mga kiddos nila, di ba? Lalong-lalo na sa mga babae nilang mga kids. Meron akong limang O Plastic na ginagamit. So, ito, una, itong six point five by fifteen centimeters. Pangalawa, itong eight point five by fifteen centimeters. Pangatlo is five by eleven centimeters. Ito yung uh, kadalasan kong ginagamit. Ito ang six by ten centimeters. Dinami ko na tong binili sa online kasi Uh, marami akong tinitingi sa ganitong sizes. At last, para sa mga necklace, meron kasi din akong mga nire-repack na mga necklace. So, four by twenty-seven centimeters. Lahat ng iyan, yung mga O-plastic ko ay binili ko lang online kasi hindi, hindi ko, di ko alam kung saan ako makabili dito sa aming lugar, sa downtown. Kaya online ako na magpalaban pag online, di ba? So ana, na ako'y duha ka store nga akong ginapilian sa online. So gina, gina nag um, meron akong dalawang store na doon ako pumipili kung gaano karami yung bibilhin ko doon na mas makaruma, mas makamura ng ng shipping fee kasi malayo pa po ako, dito pa po ako sa Mindanao. So usually, diba, malaki ang shipping fee. Pero grateful naman tayo kasi merong uh, free shipping every day, diba? Si Orange Platform. Marami silang iba-ibang sizes. Uh, tapos, syempre, iba-iba din yung mga price. Actually, kulang pa ito kasi meron pa akong i-repack na, na mga uh, headband, mga headband. So, kailangan ko silang, wala akong ganong size para sa headband. So, next na akong bibili nun. Malaking tulong din ito kasi yung, yung, yung nire-repack natin is makabili yung mga customer natin na mas mura. Kasi hindi naman lahat na bibilhin, ah, hindi naman lahat na magbibili sila ng bultuhan. Meron naman akong bultuhan, pero yung iba nire-repack ko para mas makabili sila ng, ng mas mura. O, ito yung sample ko para sa six by ten centimeters. Ito yung mga Sanrio. Ayan, iba-ibang kulay. Nire-repack ko yan. Ayan. Tapos, pag ma-display na ito, maganda siya, maganda na siya tingnan. Tapos, yung mga bata, diretso na lang si, um, kukuha na lang sila at magbabayad na lang sila sa iyo, no? Ito pa, para sa aking bracelet. Ayan, nirepack ko. Sa aking mga help. Ito, hair clip. O, diba? At yung salamin ko, magas-, maganda kasi pag naka-o plastic na sila kasi hindi sila ma-, maalikabukan. And then ito, meron din akong bultuhan pero pwede na din natin tong i-repack, no? So kaya yun, yung, yung kaunting display mo, dadami talaga. Yung kaunting item mo, no, mas titingkad sa paningin ng mga bata, no? Ayan, ito pa.
Meron akong headband na gusto kong i-repack, pero wala pa akong size para sa headband. Ito, itong mga headband na pangbata. Ang cute niya, oh. Gusto ko itong i-repack, pero kulang pa ako ng O-plastic para sa size ng headband. So, next na lang tayo nito mag-repack. So, papakita ko sa inyo kung ano yung na, na-display ko na para sa O-plastic. Kaunti pa lang naman, pero at least meron na. O, diba? Ayan yung mga naka-O-plastic ko na, na mga patingi-tingi. Ito ay yung mga bultuhan. Ayan. At ito yung mga patingi-tingi ko, Sanrio. Patok yan sa mga bata. Ayan. Patok to sa mga bata kasi um, may klase ngayon. So, kailangan nilang neat and clean yung mga hair nila. Ayan na muna ang ating for today's video about sa O-plastic. So, kung anong meron na muna tayo, yun na muna ating iba-vlog, pakaunti-unti. At least, meron tayong ma-display sa mga hinahanap ng mga ng mga nan nanay, ng mga bata. At yung iba naman is sa next video na naman natin kung paano tayo mag-repack, ilang pieces per uh, O-plastic at um, magkano ang ating ma- ma-profit ng ating mga tinitingi-tingi. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog. Sana may matutunan kayo at ma-inspire ko kayo everyday. At no, mulambo tatanan. Mulambo tatanan. Manifesting, aasenso ta- aasenso tayong lahat. Maraming maraming salamat sa mga uh, nanonood ngayon, bukas, at sa susunod na mga araw. Thank you so much po. Paki-like and subscribe po again. Thank you. Diba? So, bye for now. God bless.